Hi guys, kamusta kayo? After natin dun sa New Era, syempre pupunta na tayo sa Pag-ibig para matapos na yung asikasuhin natin doon at makuha na yung pensyon natin doon. Kaya naligo na rin ako, kumain na rin ako. Kumbaga, kahit hindi ako kumakain talaga sa umaga, ginawa ko na. Para kahit abutin man ako ng hapon hanggang doon, uh, wala na tayong problema, di ba? Kaya aalis na rin tayo kasi mag-aalas nuwebe na. Binabawi ko kasi yung tulog ko. Pati hindi ko gaanong maaninag tong kaliwa kong mata eh. Kaya tara na, alis na tayo. O, di ba? Maliwanag na. <laughs> Ngayon lang to. Hindi kasi ito na yung huli nating lalakarin. Kaya kailangan na matapos na natin lahat para makapagpahinga at makapag-isip ng panibago nating i-content. Kaya tara, samahan niyo ako. Pag nasa tricycle, sabihin ko na lang <laughs> sa inyo. Hi guys, tricycle na tayo. Tsaka hindi ko alam kung kung saan ako sasakay. Palit ang buhok ko. Mamaya ulit. Ganda ng bundok. Sa kapilya na tayo dadaan para humingi tayo ng paggabay ng ama. Diba? Ama, ikaw na po bahala sa akin. Nakababa na tayo dito guys. Antay lang ako ng minibus para makaupo tayo. Bus na ako guys, kaso nakatayo kasi ako. Kaya mamaya na lang. Grabe, pawis na pawis ako. Ngayon lang kasi ako nakaupo. Litex na kami. Simula sa amin <laughs> hanggang Litex, nakatayo tayo. Yeah. Grabe, pawis na pawis ako. Pati face mask. Masarap umupo. As in, masarap umupo. Dito rin natin nakita yung lokal ng Payatas. Pero Central, makikita natin. Hmm. Grabe ah. Bus pa lang ako nun. Pero tignan niyo yung itsura ko. <laughs> Grabe yung pawis ko. <laughs> Sobra. Grabe yung itsura ko. Basang sisiw.
Diba? Okay lang. Makikita natin yung lokal ng Commonwealth saka yung templo. Yun pa lang, balik na ulit yung lakas natin. Kaso, basa na yung damit natin, di ba? <laughs> Medyo malapit na tayo. Actually, ngayon ko lang siya makikita ng yung kuwang-kuha talaga, yung makikita talaga. Diba? Yun na siya. Diba? Yun o, ang ganda niya pala. Ngayon ko lang talaga siya nakita. Kaya, napakaganda niya pala, no? Tapos ngayon, yung templo naman. Ganda doon. Dito na tayo sa Tandang Sora. Ang lapit na natin. Ayun na siya, tatanaw ko na. Ayun na. Diba? Makikita niyo naman. Mas malapit. Mas maganda. Templo Central. Diba? Napakalaki at ganda. At yun. Makita natin yung magagandang kapilya at templo. Sila ang lakas natin ngayon. Kaya, Ama, gabayan niyo po ako. Pagkaloob mo po sa akin itong lalakarin ko. Bumaba na rin tayo sa Isabel. Dito kayo ulit mamaya. Dito na tayo sa harap ng City Hall. Ayun o. Diba? Sasakay lang tayo dun sa may kabila. Medyo naglalabo talaga yung mata ko. Nasa jeep na tayo guys. Grabe, init. Kasi malapit na rin tayo bumaba guys. Patawid lang to. Tapos bababa na rin ako. Baba na tayo guys. Lalakad na rin ako. Kasi habang makulimlim, mamaya abutan tayo ng tirik na tirik yung araw eh. Update ko kayo ulit mamaya. Lapit na tayo! Hi guys, nakarating na tayo dito sa Pag-ibig. May itsura ko, pawis na pawis na ako. Baka pumasok muna ako sa C R, mag-aayos lang muna ako. Kasi talagang basang-basa na itong damit ko. Baka malamig dun sa loob. Bawal tumambay ng basa yung damit dun, di ba? Mamaya ulit. Dito tayo pupunta mamaya. Yan kay Kuya. Punta lang ako C R. Nakapagbihis na ako, nakapagpalit na rin ako ng damit. At hihingi lang ako number dito kay Kuya. Tapos magpapaserox ako. Yun na lang naman yung kulang natin. Wait ko kayo ulit mamaya. Hey guys, nakakuha na tayo ng number at B twenty-seven na. Kaya susunod na rin tayo. Update ko kayo kapag nandoon na. Bali, susunod na ako. Wait lang. Guys, nandito na ako. Mamaya ulit.
Bali, ito ang pinaka-latest na medical niyo.
Meron po. Hi guys, update. Iaakyat lang daw sa taas para ipa-approve kung makaklaim ko na yung benefit dito sa Pag-ibig. Yung ganun pa. Pabalik-balik na nga ako eh. Update ko kayo ulit mamaya.
Para may kopya po kayo. Yung kinuha ko na lang yung bagong physician statement.
Apo. So, wala na to sir. Hindi na to gagamitin.
May, re- may record naman kami dito. Tapos meron din naman kayong employment history dito, sir.
Ah, okay. Apo.
Ito po ay galing naman Pag-ibig din yan.
Sir, ano po yan? One time ano lang?
Ano po, sir, kasi ang Pag-ibig savings lang naman.
Short-term loan client D one oh four Proceed Togo under nine.
One time lang po.
Sa S S lang yung may pension.
Ah. Akala ko pension siya, hindi pala.
Savings lang kasi sa ang Pag-ibig. Kung ano pong hinulog sa atin na ating employer plus yung dividend, yun pong ibig.
Hmm. Pero nag-increase yun.
Nagte-therapy pa ho ba kayo?
Hindi pa po eh.
Kasi may dito sa ano mo po, mayroon therapy na nang naganap pero hindi natuloy.
Yung una, nung una.
Ngayon wala.
Pero wala na.
Bakit, sir? Para maapang
Malaking bayad.
bagay na yun.
Yun po talaga yung inaano ko eh. Kaya nga kung makakakuha nga po sana ako dito ng pension, eh hindi po pala.
One time lang kasi yung Pag-ibig, sir. Parang ano lang siya, sir, parang lump sum lang.
Hmm. Kasi sinabihan na rin ako ng doktor ko nung nagpa-check up ako eh. Wala na daw possible na bumalik.
Membership client C seventy-three Proceed Togo under four.
Wala po ba kayong kasama pag kumain po?
Wala. Kaya nga po pinipilit kong mag-isa eh. Para kahit pa paano kayanin ko ulit po.
Nasaan po ang magulang niyo?
Stroke din po kasi si mama. Mild stroke.
Yung father niyo wala na din.
Kasabayan ko po. Nung patay siya, saka ako na stroke.
Wala kang kapatid.
Meron po. Eh, tatlo po kasi anak nun eh.
Usually, sir, nakikita niyo po ba kung how much yung makukuha?
Hindi ko naman estimate, sir, kaya lang magkakaroon pa kasi kayo ng consolidation of record dahil ba may mga employers na kayo dati, kaya kayo pinakuha ng employment history sa S S S para i-consolidate lahat.
Opo.
Pero, pero pwede ko naman i-estimate lang.
Tingin niyo, sir, how much?
Check ko na lang po after.
Sige po. Bali, ilang months yung aantayin?
D one oh seven proceed token one
Yung uh, acknowledgement receipt ninyo, sir, katunayan po ito na natanggap namin yung application.
Okay po.
Just in case, may number ho tayo dito. Ito yung number ng processing. Pwede ho kayo dyan mag-follow up. Pero ite-text din naman ho kayo o kaya tatawagan dun sa number po ninyo na nakalagay sa application once available na ang cheque. Usually, sir, processing is twenty working days. Maximum po yun. Pero pag wala naman nagiging problema, nag-a-adjust naman po ito. Maaga naman natatapos yung cheque po.
Okay po.
Pag available na ang cheque niyo, sir, dalhin niyo po ulit yung I D ninyo. Kaya lang, dalawang I D na po ang hahanapin sa inyo, ha? Dala, maliban dito po, di ba isa lang po ang naka-attach ninyo?
Opo, meron pa naman.
Pero may isa pa po. Tapos dalhin niyo po ulit itong claim stub.
Bali, ilang twenty days lang po.
Maximum, po. Pero nag-a-adjust naman pag walang problema, maaga naman natatapos.
Maximum na po yun. Ah, okay po. Okay na po ito. Thank you, thank you po, thank you po. Hi guys, update. Bali, okay na. Approve na. <laughs> Kaso, hindi pa makukuha ngayon eh. Mag-aantay pa daw ng
Membership client C seventy-eight proceed token one to three.
twenty working days. Almost one month na rin siguro.
Short-term loan client D one oh nine proceed token one to eight.
Pagpalagay na natin almost one month mag-aantay. Pero ang sabi naman nila, pagka maaga na asikaso, matatapos din agad. Pero depende pa rin. Kaya tinanong ko kung ilang days yung aabutin or ilang months.
Short-term loan client D one ten proceed token one to nine.
Sabi niya nga twenty working days. Kaya yun. Pagka... Tsaka magte-text din pala sila. Magte-text din sila ng kung na-approve na, kung release na yung ano. Kasi daw cheque, hindi daw sa bank account na binigay ko. Cheque daw. Kasi hindi naman bawal daw pasukan ng pera yung in-apply ko sa S S eh.
Membership client C seventy-nine proceed token one to three.
Kaya i-cheque daw nila. At yun. Ganon. Okay na. Na-aprobahan na tayo. Tapos na. Tapos na yung paglalakbay natin. Kaya naman update ko kayo kasi maghahanap pa ako ng bayaran ng internet. Babayaran ko yung internet ni Ante. Nakisuyo siya sa akin. Hanap lang tayo ng Western.
O kaya, oh, basta yun. Update ko kayo ulit mamaya. Thank you. Ay guys, nakalabas na tayo. Tara na. Kay maghahanap pa tayo ng Western. Hindi ko alam kung saan tayo maghahanap. Then maghahanap tayo ng barbershop para mapagupitan na tong buhok natin. Medyo magulo na kasi. Pati malapit na ang pagpapasalamat, kaya dapat maayos yung ating gagawing pagpapasalamat sa ating Panginoon Diyos. Kaya tara, samahan niyo ako. Maghanap tayo kung saan natin, kung saan tayo makakakita. May ulit. Kaya pala traffic, ginagawa pa pala yung flyover. Yun. Ba? Dito na rin tayo sa G M A Kamuning. Meron daw dito eh, sabi. Guys, yung Western pa daw, sabi ni Kuya. Basta si Kuya Guard, kasi nagtanong ako, sabi, doon pa daw sa may bandang Ibardalosa. Medyo malayo yun ah. Kaya doon na lang siguro sa amin pag nakauwi na ako. Dito kasi wala na eh. Tinanggal na daw. Ito, wala na rin daw dito. Doon, wala na rin daw. Doon pa sa may Ibardalosa. Yung building na yun, basta doon yung pangalawa. Kaya tatawid na ako dito para makasakay ng jeep. At makauwi na. Hanap pa pala ako ng ukay para sa pasalamat. Diba? Mamaya ulit. Okay na guys. Buti hinintuan tayo ni Kuya na jeep. Kaya nakasakay na tayo ng jeep. Hindi ko alam kung saan ako maghahanap ng ukay. Baka sa Litex na lang. Tsaka barbershop din na lang din. Mamaya ulit. Ah, City Hall na rin ako. Dito na tayo sa may sakayan ng bus. Mamaya na lang ulit kapag ka nasa bus na tayo. Maharlika Street. Ito na yung mga bus. Nakapila na tayo dito guys. Going na kami guys. At sayang hindi ko makikita yung Templo Central. Kasi hindi ko rin dito makikita yung lokal ng Capitol. Nagbababing na ako.
So, ayun. Pero nakita naman natin ng umaga. Kaya, U P Diliman. Hi guys, dito na tayo sa Litex. Di ba? Sayang. Dapat pala doon doon tayo sa may kabilang pwesto. Pero okay lang, nakita na rin naman natin yung sentro ng umaga eh. Kaya maghahanap na lang muna ako ng barbershop. Tsaka maghahanap tayo ng ukay-ukay dito. Update ko ulit ulit mamaya. Kaya banda dito. Nandito na tayo sa may ano, prutasan. Sabi, doon ba daw banda eh. Kaso nagtirik na tirik yung araw. Tara na. Guys, nakakita na tayo isa. Tingin na muna tayo dyan. Grabe, sobrang init sa loob. Nagtanggal na naman ako ng face mask. Grabe, pawis na pawis ako dun. Promise. Kaya wala akong gaanong nakita dun. Wala. Wala. Wala tayong makita. Kasi wala na. Pero may nakita tayong napakaganda. Ayun o. Napuntahan ko siya. <laughs> Kakaikot lang para sa kaukay. Kita natin ang lokal ng Capitol. Lapit tayo. Doon tayo mag-video. Grabe. Ang tanyag niya. Sobra. Diba guys? Napakaganda. Hanap tayo pinakamagandang view. Napakaganda. Sobrang ganda. Napadpad tayo kakahanap ng ukay-ukay. Kala natin talaga hindi na natin siya makikita. Pero ito siya! Ito guys. Sobrang ganda. Ang ganda ng lokal ng Capitol, promise. Ayun.
<laughs> Kaya kahit wala tayong nakita na long sleeve or polo, nakita naman natin itong lokal ng Capitol. Diba guys? Napakaganda. Napakatanyag ng itsura niya. No? Sa lahat ng mga kapilya na nakita ko, maganda siya, malaki siya. Promise. Kaya naman lahat ng kapurihan ay sa ating Panginoong Diyos. Thank you, lokal ng Capitol! Napakagandang lokal ng Capitol. Sobrang ganda. Kaya paalam sa mga susunod na araw ulit pagka napadaanan kita. Thank you, lokal ng Capitol! Parang mahirap ata sumakay dito. Mga fifteen minutes na ako nandito eh. Walang dumadaan. Antayin pa natin ng konti. Hi guys, nasa minibus na tayo. Grabe pawis ko, no? Tuloy-tuloy.
Oh, meron. Sampu lang, bagong luto.
Sobrang init na kasi dun.
Luto lang yan.
Tsaka matagal din yung pahinga natin dun. Sobrang ganda kasi naman ng talagang ng ano, ng lokal ng Capitol, di ba? Yun yung pinaka naging lakas natin. Kaya update ko na lang kay mamaya kung, kung nasa na ako. Bali, paalis na rin kami. Ganyan man siksikan. Diba? Kaya mahirap mag-video. May ulit. Grabe. Ramdam ko yung pagod pero nandun tayo sa lokal ng Capitol. Hindi natin nararamdaman. Napakasaya ng puso ko. At napakaganda naman kasi talaga ng lokal ng Capitol, di ba? Bale, dito na rin kami sa San Jose. Hindi ko mapakita. Punong-puno kasi.
Dito na kami sa Robinson, Montalban. At nandito kami sa Puregold. Montalban Highway na to. Dito na tayo sa Montalban. Kaya mamaya na lang ulit kasi may babayaran pa ako dito. Yung internet ng auntie ko, baka makalimutan ko. Ayan. Hi guys, nakababa na ako dito. At hahanapin lang natin yung Western Union. Dahil dito tayo magbabayad, sabi ni Mama. Kaya tayo. Ay, hindi. Tatawid na rin ako. Okay na guys, nakita na natin si Western Union. Wait lang. Bayad lang muna. Grabe tayo sa buhok ko. Sobrang init kasi. Babalik tayo dun sa Total, tapos bibili lang ng bigas, tapos uwi na tayo. Pagod din. Pero masayang masaya ako. Kasi napakaganda talaga ng lokal ng Capitol. Sobra. Kaya pupunta lang muna ako doon ulit sa Total. At bibili ng bigas, then go na. Hi guys, tricycle na ako. Grabe pawis ko. Mamaya ulit. Hi guys. Nakauwi na tayo pa bigas. Grabe. Pawis na pawis ako. Para ako naligo, di ba? Ang lupit. Yeah, thank you, thank you guys, thank you.
Eh bakit ko sinabi yan? Aba, eh kung minsan ho eh, merong, baka hindi lang sa bata eh, baka hindi lang sa mga kabataan, baka pati sa matatanda. Eh sa pagsamba lang eh, walang respeto eh. Ano po katunayan? May pagnananalangin, hindi man lang nakapikit. Nag-aayos ng buhok, kung ano-ano mga kinakalikot sa katawan niya, lilinga-linga. Aba eh, yan ho eh, walang maasahan sa Diyos ito. Hindi ho yun ang tutulungan ng Panginoon Diyos. Kaya itinatanong ko sa mga magulang, sinasanay ba ninyo mga anak nyo na gumalang sa pananalangin, gumalang sa pagsamba? Matuto silang pumikit, matuto silang tumayo o maupo ng maayos, pati kanilang pananamit, pati lahat ng kanilang, lalong-lalo na sa kanilang pamumuhay. Itinuturo ba ng mga magulang yan? Una sa kanilang sarili. Eh pagka hindi, wala tayong maasahan sa Diyos. Kaya merong mga tao, bigo at bigo sa kanilang mga pag-asa. Anong dahilan? Eh sapagkat ang Diyos po hindi nasisiyahan. Eh anong dahilan at ang Diyos ay hindi nasisiyahan? Sapagkat wala sa kondisyon ng umaasa ang lumalapit sa Kanya. Kaya yung iba, ang sabi niya, oh, madalas ko nang marinig yan. Pag may problema ka, manalangin. Eh, ginawa ko na yan. Eh, wala namang nangyayari. Yan ang sabi.
Ngayon, yun ay tinatanong ko ngayon sa Biblia. Ang ibig ba sabihin nun dahil sa nagluluwat, sabihin na natin nagluluwat ang sagot ng Diyos, eh wala ka nang maaasahan sa Diyos. Pakinggan ninyo sa thirty-one twenty-two.
Sa pagkabahala ko ay aking nasabi, nawaglit ako sa iyong paningin.
Ay parang, parang nawawala ng pag-asa. Tuloy natin.
Gayunman, dininig mo ang panawagan ko na iyong kahabagan nang tumawag ako sa iyo at humingi ng tulong.
Ah, nagluwat, pero sinagot. Kaya ang sabi ni David, ang akala ko nawaglit na ako sa paningin ng Diyos, pero hindi ako tumigil ng pagtawag sa Diyos para ako'y kahabagan. At ako ay kanyang dininig sa aking hinihingin tulong. Kaya mga kapatid, dito ang itinuturo sa atin, hindi lamang lakas ng loob, tibay, tibay ng pananalig. Kayo ho ba eh, konting problema lamang eh, natitigatig na sa inyong pagkaiglesia ni Kristo. Natitigatig na kayo sa inyong pananalig sa Diyos. Dahil sa may nakasagupa kayo ng ganon at ganitong suliranin. Hindi po ganon. Eh bakit ko sinabi yan?
Hi guys, saan ba kami ngayon? Halatang kakagising ko lang. Pagkagising ko, naligo kaagad ako. Sobrang sama talaga ng pakiramdam ko. As in, sumasakit pa yung mata ko kaya hindi ako nag-ano ngayon. Pero bumawi ako sa inyo sa mga susunod. Ha? Ngayon, sasamba muna tayo.